Yes, mga katabloidista, nagsisimula na magsipasukan sa kanilang mga classroom itong estudyante ng elementarya ng Pedro Guevarra Elementary School, ano, sa Maynila. At tatapos lamang ng kanilang flag ceremony, ano. So matapos nga yung 2 taong walang klase at animoy ghost town yung mga eskwelahan, ay ngayon ay muling mapupuno ito ng mga estudyante. Hindi lamang ito sa Maynila, no? Ito'y sa buong Pilipinas, ano, na muling pagbabalik ng mga estudyante natin sa kanilang paaralan, ano, ngayong school year 2022-2023. So ayan, makikita natin itong mga guro ng Pedro Guevarra na inaalalayan yung kanilang mga estudyante papasok doon sa kanilang mga classroom. Kanina ay dumaan na sila sa pagkuha ng kanilang temperature, ano, doon pa lang sa gate at naghugas na ng alcohol, ano. So ngayon ay papasok na itong mga ito sa kanilang mga classroom. Happy kayo? Happy kayo?
Pumila ng ayos. Pumila ng ayos dito.
So ayan nga po, ano, mga katablidista. Nagpasukan na sa mga classroom itong mga estudyante ng Pedro Guevarra School para sa pagsisimula ng kanilang klase ngayong araw. Mula dito sa Pedro Guevarra Elementary School sa Maynila, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.